Hello mga Filos! Welcome back to our vlog! So ayan. So mga ka-Filos, kami from Sydney to Manila. So yan ang flight natin for today. So isi-share namin ang aming experience with Cebu Pacific. Ayan, kasi alam namin hot topic yan ngayon sa Philippines. Itong flight namin ngayon ay naka-sale. So binook ko siya one year ago. And alam niyo ba kung magkano guys? Kung magkano natin nabook to? Hulaan nyo. Char! <laughs> So mga ka-Filos, nabook namin to ng one thousand dollars. Kaming dalawa ni Marlon at return ticket na yun guys. So napaka, napaka, napaka mura talaga. Almost half the price siya compare mo sa mga ibang airlines. Kaya talaga namang grinab na natin to guys. And with food na yon, with twenty kilos check-in baggage na para sa aming dalawa. So napakasulit talaga guys, diba? Pero ngayong araw ay titignan natin kung sulit nga ba talaga yung binayad namin ni Marlon. Samahan nyo kami guys dahil excited na excited na kami umuwi. So from Sydney to Manila. Tara! Tara! Tara, malilate na kasi talaga. <laughs> Malilate na tayo.
Well, wouldn't that be nice if life was like the movies?
Kaya pa ba?
Sometimes I forget to write myself into the story. So every time that I
So, ang flight natin is eleven twenty, nine A M na. So, ang tanong, aabot ba? Yan.
Abot yan. Ayan na guys, sa wakas, nakita na natin guys. Uwi na talaga tayo ng Philippines. Cebu Pacific guys. Ayan, pipila na tayo. Guys, onti lang yung tao. Ano kasi ngayon? Tuesday. So sa makikita natin, onti lang yung pila. Marlon. Wow. <laughs> Cebu Pacific na sila. Lord, sana wala kami maging problema sa bagahe. Sa kilos. <laughs> Sana hindi kami sumobra. Yan mga kapilos, time check, nine twenty na ng umaga. So sabi nila, before ten thirty ay kailangan na sa gate na tayo. At onti lang yung mga tao ngayon, no? Tuesday kasi ngayon, guys, kaya baka onti ang mga tao. And okay naman, napaka-smooth, guys. Walang problema, walang delay so far, na? At, at sa ngayon ay maganda naman ang aming experience. Cebu Pacific, guys. Baka naman. <laughs> Tara! After four years, alis na kami, guys. Bye-bye muna, Australia. Guys, nakita ko na si Marlon. Ayan, oh. Talagang makikita mo talaga kung mahal mo. Char! Okay ka naman. Walang problema.
Wala naman.
Yan, guys. Tuloy-tuloy na talaga to, guys. Wala na makakahadlang sa amin. Oh. Guys, after four years, makakalabas na rin kami dito sa Australia. Katuwa!
Ito nga yung plane. Hindi pa kami nagbe-breakfast guys eh. Doon na lang kami kakain. Ayan na guys. Yung sasakyan namin plane, no? Philippine flag. Cebu Pacific.
So mga Filos, birthday ngayon ng mama ko. So hindi niya alam na uuwi kami ng Pilipinas. So surprise. So tignan natin kung masosurprise ba siya o mapubuking tayo. <laughs> Anong, anong kwan mo? Anong lakad mo ngayon?
Lakad ko, hindi ko pa alam kung ano lakad ko.
Happy birthday po, Ma!
Ay, thank you, Micah. Wala kayong pasok?
Happy birthday po!
Wala na. Kakain kami sa labas.
Ano pong handa niyo, Ma?
Thank you, ladies and gentlemen. This information is for all passengers traveling on J Q forty-seven service to Incheon. We now to invite all business class passengers, that's all business class passengers to
So ayun guys, biglang nag-announce itong <laughs> papunta na daw ng Incheon, mga ganun. Maglalagay tayo.
So, gate open na. Ano oras na ngayon? Mga ten forty-five? Oo.
ten forty-five.
ten forty-five na guys. On time na on time ang ating boarding. Ayan o, nagpapapasok na sila ngayon.
I just wanna feel like this. Living life, no regrets. Hands up in the air like ooh. Nothing's gonna break my ooh. Yeah, I just wanna feel like this.
So ayan mga Filos, nandito na tayo sa aeroplano. On time na on time sila. Time check, eleven oh five. Ang flight time natin is eleven fifty. We're ready to fly na. So tignan natin yung space natin dito. Okay mo, yung space natin ay saktong-sakto lang sa akin. Ayan. And then,
Ang <laughs> daming space ha.
marami pa siya. Yung legroom naman, okay lang din naman yung legroom. Hindi naman tayo katangkaran at mahaba yung leg. So sakto lang siya. Wala siyang entertainment na T V. So magre-rely ka lang sa phone mo. Um, ang masasabi ko pa is, meron tayong U S B port dito, U S B A. Ito, hindi ko alam kung U S B C to. Mas maliit yung isa. Yan. So far, okay, okay ang ating experience. Ang ganda.
Wanna feel like this. Living life, no regrets. Hands up.
So, yung snacks na binili natin ay cup noodles. Yan. So, ang price niya is one hundred. Um, tingin ko para sa akin is reasonable naman siya kung gusto mo mag-cup noodles sa aeroplano. <laughs>
Guys, nag-iiba yung lasa ng cup noodle sa plane. Mas masarap siya, guys. Sarap, parang legit. Naghati lang kami guys ni Marlon dahil one hundred pesos to guys. Magkano one hundred pesos sa dollars? three dollars? Sakto na pala to. Kasi ito guys, may tubig na, na mainit. <laughs> Sa pag binili mo to sa ano, two dollars lang, hindi, di ba? Sakto na guys.
Nakakahilo yung turbulence. Hindi tayo nakapag-download ng movie. Wala tayong baon. Wala kang magawa. Yung mga iba may mga download na movie, eh, no? Dapat nagbabaon tayo.
Kapag cup noodles ka naman kanina eh.
Kulang nga yun, guys. Alam ko may in-order ako eh. Sana, sana ibigay na nila, guys. Dahil gutom na gutom na gutom na. Guys, hintayin muna natin yung food. See ya! Nandito na yung pagkain sa wakas. Pero ang masasabi natin ay medyo maliit pala yung food, no?
Hmm?
Medyo maliit yung food.
Oo.
Meron lang water and food. Parang kulang sa akin.
So, para sa akin naman dito sa food nila, tingin ko yung serving ay maliit. Yan, kung makikita nyo, konti lang yung laman niya. Tsaka maliit lang siya, oh. Yan lang siya kaliit. Um, pero masarap naman siya. Pero ko maliit lang yung serving.
For this time of the afternoon. Uh, we should be on our parking stand uh, by fifteen minutes past uh, six o'clock uh, local time. Uh, we uh, weather Manila.
So, ayun, touchdown na tayo, Manila. Dito na tayo sa NAIA Terminal three. Um, so far, anong oras na ba? Expected na arrival namin is five fifty-five. And then six seventeen, nandito na kami kanina pa. Um, overall, yung sa timing niya, hindi sila delay today, kaya okay tayo doon. Yung pagkain, doon lang ako medyo, hopefully, mas malaki pa ng konti yung serving nila. Yun lang yun. Yung entertainment, given naman kasi walang, dahil budget, budget friendly yung price niya, so wala talaga entertainment. Yung legroom, okay naman. Um, yung space mo, okay naman. And then, a good, the good thing is, wala rin, hindi rin punuan kanina. So, wala tayong problema sa space. Yan. Overall, ang masasabi ko is good. So, ba ng rating number? Siguro sa akin is seven. Fair enough. So, seven ang aking uh, rating sa Cebu Pacific.
Ayan guys, nandito na tayo finally after four long years. Nandito na tayo sa Philippines! Nakaka-excite guys. At ang um, bago yan guys, ay pag-usapan muna natin ang review namin sa Cebu Pacific. So, all in all ay talaga namang okay at maganda naman ang aming experience. Siyempre, saludo kami sa lahat ng mga staff na talaga namang, um, we salute you.
Thank you.
Iba rin talaga ang hirap ng mga crew, no?
Yes, crew members.
Ng mga stewardess, ng mga iba rin talaga.
Oo. Ik- ikaw nga lang pasahero, pagod ka na sila ba kaya, di ba?
Oo nga, iba-iba. Tapos araw-araw pa nilang ginagawa, no? All in all, ay ang masasabi ko ay good experience naman ang aming thank you Lord din, di ba? Na maganda ang experience namin. Kung magbubook ba kami ulit sa Cebu Pacific?
Of course.
Of course! <laughs> Di ba? Thank you at napaka-budget friendly rin ang kanilang pamasahe.
Oo. Wala kang masasabi doon.
So, baka naman Cebu Pacific pag napanood nyo to, no?
one to ten.
Siguro Napaka-smooth kasi talaga ng nangyari sa atin ngayon eh. So for our flight just today, our flight today, I will rate it maybe eight.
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 Nice.
For our flight today.
Nice.
Okay, let's go.
Ay, teka lang. Tingin ko kaya tayo umabot kasi hindi, hindi punuan eh.
Oo nga.
Pero kung nine A M tayo dumating kanina, tapos puno yun, most likely baka hindi tayo umabot.
Mm. Guys, bumungad, bumungad, bumungad na sa amin yung init dito sa Philippines, yung humidity.
What do you think?
Ay, pinagpapawisan ako dito. Char!
Welcome.
Guys, ang ganda naman ng airport natin. Ang laki, no? Laki ng airport, no?
Oo, laki. May, parang first time ko dito sa Terminal three.
Terminal three pala to. Ang laki, guys.
Oo.
Tsaka walang tao, no?
The beach, new shoes on my feet, hit the game, winning shots,
Parang atin tong isang to.
Kunin mo.
celebrated with the team like I'm living like I never had a doubt in my mind that today is gonna be the best day in my life. Well, wouldn't that be nice if life was like the movies? Sometimes I forget to write myself into the story.